Ito na siya, guys. Sobrang excited ako sa aking rosemary. Ayan, di ba may dala nga po ako mga buto galing Israel. Hindi siya nag-success. Hindi siya tumubo. So, ayan, umorder lang tayo sa Shopee. Mura lang siya. 197, kasama na yung shipping. So, didiligan ko lang siya ng konti. Konti lang kasi baka siya na-stress sa biyahe. Saka ko na siya ililipat sa magandang lagayan, yung timba. Sa timba ko siya ilalagay. Pararamihin ko siya, guys. Masarap siyang ilagay sa mga roasted chicken, mga bake-bake na isda, yung mga ganon. Ang ganda niya. Guys, dumating na yung aking rosemary. Unboxing from Lazada. Excited akong itanim. Ayan, rosemary yan. Guys, ito na siya. Nagdala ko noon galing Israel. Eh, hindi siya tumubo. Sana buhay na to kasi parang ang galing naman, nakakatuwa. May rosemary na ako kahit hindi success yung dala ko galing Israel. Meron na tayong padadamihin.